Hello, mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. Hanggang hindi ako nakakakuha ng 1 milyon sa aking long video, ay talagang hindi ako titigil sa pag-entry araw-araw. Ay my God!
Wow!
Sabi nga nila, mga kainday ko, kung mangangarap ka na lang daw ay taasan mo na. Kasi syempre, mas lalo kang na-challenge kung talaga namang alam mong imposible. <laughs> Ay taray, may pagana. Ngayong araw nga, mga kainday ko, ay meron kaming ganap ni Dudong Caleb. Paano ba naman kasi meron siyang kalmot sa kanyang binti. Hindi ko alam kung kalmot ba ito ng pusa o kalmot ba ng aso. Kaya syempre, para maprotektahan ang ating Dudong Caleb ay kailangan natin itong pa-injectionan. Sobrang halaga po talaga, mga kainday ko, ang kalusugan ng ating mga anak. Kaya ayun, kailangan namin magsakripisyo for today's video. Kahit sobrang init ng panahon ay hindi pwedeng hindi pumunta si Inday Maria at si Dudong Caleb. At syempre, nasa loob kami ng tricycle, mga kainday ko, ay hindi talaga ito mawawala sa aming entry. Alam nyo naman, kapag umaalis ako ay talagang pinapakita ko sa inyo na kami ay sumasakay. Ay taray, may pagalar. <laughs> At eto, mga kainday ko, kami nga ay nasa jeep na at ang inyong Dudong Caleb nga, mga kainday ko, ay walang tigil sa pagkanta. Tuwang-tuwa nga ako sa kanya dyan, mga kainday ko, kaya talaga naman napa-video na naman ang inyong Inday Maria. Syempre, content creator tayo kaya hindi talaga pwedeng walang video sa bawat ganap sa aming paglakad. Ay taray, may paganar. <laughs> Kung bago ka pa nga lang, mga kainday ko, sa page ko, baka pwede namang palambing, pa-follow po ng aming page at pa-share na rin po ng aming mga video. Sobrang laking bagay po talaga sa mga content creator ang napapalagana o napapakalat ang kanyang video sa iba't ibang lugar. Malaking bagay po talaga yan para ang views ng aming mga video ay madagdagan. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga kapwa ko content creator na talagang nai-inspire daw sila sa aking mga kwento. Alam nyo ba, mga kainday ko, katulad nyo rin noon ay talaga namang hindi ko po talaga alam kung merong susuporta sa akin. Basta ang sabi ko na lang sa sarili ko, hanggat may isang naniniwala sa akin ay hindi hindi po talaga ako titigil. At eto, mga kainday ko, dumating na nga kami sa may Valenzuela at ang sabi ay talaga namang tinanghali na kami. Agahan na lang daw namin sa Thursday at dapat daw maagang maaga kasi marami daw silang sinabihan na bumalik. At ang sabi ko na lang dun sa guard ay syempre dito na nga lang po kami matutulog para kami pang mauna sa pila. Ay taray, may paganar! <laughs> O charis lang po. Syempre hindi ko po yung sinabi. Ang sinabi ko lang po ay aagahan namin ang pagpunta para kami ay mauna sa pila. Kaya ang sabi niya ay very good ka dyan, mami. Ay taray, may paganar!
Wow!
At eto, mga kainday ko, tinanggalan ko na nga ng face mask ang inyong Dudong Caleb dito dahil wala na nga siyang ilong ay tatakpan ko pa. Paano na lang ang kanyang paghinga? <laughs> Ay taray, may paganar! Gusto ko kasi talaga, mga kainday ko, na habang pinapakinggan nyo itong aking video ay talagang good vibes lang. Gusto ko na habang nakikinig kayo ay talagang makakakuha din kayo ng idea sa paggawa ng mga long video.
Alam ko, mga kainday ko, na katulad ko noon, nahihirapan din kayong mag-entry dahil nga pag sinabing long ay talaga namang long. Ay, taray, may paganon. Hindi naman kasi talaga, mga kainday ko, madali ang gumawa ng mga long video, mga vlog, dahil alam nyo naman na talagang kapag nagganon ka ay kailangan makuha mo talaga ang kiliti ng mga manonood at mga nakikinig. Ay taray, may paganon. O another tips na naman galing sa inyong Inday Maria. Doon talaga sa mga masugid ko na nanonood ng aking mga long video, alam nyo ba na napapanood ko din ang inyong mga entry at natutuwa naman talaga ako dahil alam ko na nai-inspired kayo sa aking mga kwento. Yung pagbo-voice over nga pala, mga kainday ko, ay hindi naman talaga ganito ako kagaling noon dahil nga syempre sa araw-araw na pag-entry ko ay talaga naman nahasa na ang inyong Inday Maria. At ito na nga, mga kainday ko, habang pauwi kami, ang sabi ko kay Dudong Caleb ay dumaan muna kami dito sa Family Park dahil first time po talaga ni Dudong Caleb makapunta dito, kaya talaga naman habang nakita niya to ay agad na niya akong iniwanan. Akala niya ay wala na siyang ina. Ay taray, may paganon. <laughs> Kaya sinundan-sundan ko na nga lang siya dyan, mga kainday ko, at gusto-gusto niya talaga mag-slides. Kaya ang sabi ko sa kanya ay umakyat siya kung kaya niya. Ay taray, may paganon. At talaga namang umakyat talaga ang inyong Dudong Caleb ay talaga namang manang-mana sa akin ay malakas ang loob. Sobrang init pa nga dyan, mga kainday ko, pero hindi talaga alintana ng aking Dudong Caleb ang kainitan dahil nakakita nga siya ng mga slide ay ayan na, mga kainday ko, kahit ang lalaki ng kanyang mga kasabayan ay hindi po talaga siya nagpatinag. Ganyan na ganyan po talaga si Dudong Caleb ka-strong, kasing strong ng ina niya. Ay taray, may paganon. <laughs> Kaso pagdating nga dito, mga kainday ko, ay pinanghinaan ng loob ang inyong Dudong Caleb. Bigla na lang umupo nung makitang napakadulas ng slide. Ang sabi ko sa kanya ay kaya niya yan, go, go, go. Try niyang gawin at subukan niya gayahin yung si kuya habang pababa sa slide. At ayan na nga, nakaisip na nga ang iyong Dudong Caleb kung paano lakasan ang kanyang loob. Ay taray, may paganon.
Wow!
Pero binaba ko muna si Dudong Caleb doon sa may upuan, mga kainday ko, dahil gusto ko talaga na siya mismo ang mag-push sa sarili niya na mag-slide na siya. Kasi kahit ako man nung bata ako, ay talaga meron din ako mga kinakatakutan. At hanggang ngayon naman, mga kainday ko, ay talagang takot pa rin talaga ako sa matataas. Kaya eto, in-enjoy-enjoy ko muna si Dudong Caleb habang sa naisipan na naman niya ulit umakyat sa slide. Bilang isang nanay, masaya talaga tayo kapag nakikita nating masaya ang ating mga anak. Sila kasi ang ating kaligayahan, kalakasan, at sila ang ating inspirasyon sa lahat ng ginagawa natin. At sobrang natutuwa talaga ako, mga kainday ko, sa dalawang anak ko kasi hindi po talaga sila mahilig humiling. Talagang kung anong meron lang sila ay talaga naman.
Wow!
Pinagtitiisan lang nila ito at talagang ini-enjoy. Pero ang sabi nga ni Inday Sofia, lahat ng mga bagay na wala sila ngayon ay gusto niya balang araw ay meron na sila, o diba? Talaga naman ang inyong Inday Sofia ay matayog din ang pangarap tulad ng kanyang ina. At eto na nga ang inyong Dudong Caleb, mga kainday ko, ay ready ready nang sasabak sa padulasan. Ang sabi ko nga sa kanya ay magdulas na siya kasi malapit na kaming umuwi. Ay taray, may paganar.
Kaya eto na nga mga kainday ko ang entry ng inyong Dudong Kalib. O diba? Talagang hindi po talaga yan titigil hanggat hindi niya nasusubukan ang isang bagay. Kaya ang sabi ko sa kanya ay go, go, go lang anak. Wag na wag kang matakot dahil nandito lang naman ang iyong ina. Ay, talaga naman. Nagalit pa nga siya sa bata dyan mga kainday ko kasi ayaw umalis. Talaga naman ang iyong Dudong Kalib ay walang ka-gentle gentleman. At ang sabi ko nga sa kanya dyan ay uuwi na kami dahil kawawa naman ang kanyang ate Sofia, mag-isa lang ito sa bahay. Buti na lang talaga itong Dudong Kalib kapag binabanggit ko ang kanyang ate, ay talaga namang naaawa siya. At eto, syempre hindi pwedeng walang entry ang inyong Inday Maria. Kailangan meron din akong entry kahit ang mukha ko ay hulas na hulas na. Grabing init kasi mga kainday ko, tapos marami ding lakad na naganap sa amin ni Dudong Kalib for today's video. Dahil ang sabi ko sa kanya ay kailangan na namin umuwi dahil marami pa kaming gagawin. At nung kinagabihan nga mga kainday ko, dahil meron ng mga yelong matigas, ay ang sabi ko kay Inday Sofia ay pwede na niya itong ihatid sa kanyang lala. Pero syempre kailangan ko munang ayusin ang aming karitilya dahil hindi naman marunong si Inday Sofia mag-ayos nito. At ang sabi ko sa kanya, anak, i-entry mo naman ako dahil kailangan talaga na palagi akong nandyan sa loob video. Dahil gustong gusto ko talaga ang ma-inspire din ang kapwa ko content creator kung paano gumawa ng voice over para meron silang mai entry. Ang sabi ko nga sa inyo mga kainday ko, entry lang kayo ng entry hanggat hindi kayo nakaka-million views ay huwag kayo titigil. Tulad ko mga kainday ko, medyo mataas kasi ang views na pinapangarap ko, kaya eto, araw-araw talaga ako nag entry. Kaya sana kayo mga kainday ko, hanggat wala pang nangyayari sa inyong pagsisipag ay magpatuloy lang kayo. Huwag kayong magmadali dahil lahat tayo may kanya-kanyang panahon dito sa mundo ng social media. Ang daming ng mga ganap ngayon mga kainday ko, pero hindi pwedeng hindi ko magawa ang aking obligasyon dito sa gawain namin dito sa bahay. Tuyo na nga yung aking nilabhan nung nakaraan mga kainday ko, kaya kailangan ko na itong tupiin dahil ayoko naman na tumigas pa ito lalo sa sampayan. At pangit din kasi mga kainday ko na merong nakaharang ng mga sinampay doon dahil yung mga hangin ay hindi naman talaga nakakapasok. Kaya kayong mga kapwa ko content creator, hanggat hindi pa kayo namomonetize at hanggat hindi pa kayo napapansin ni Daddy Meta, isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi pa ito ang panahon para sa atin. Kailangan pa natin magsipag, nagmagsipag, nagmagsipag hanggat sa mapansin tayo ni Daddy Meta. At wag na wag tayong mainggit sa ating kapwa content creator, bagkus gawin natin silang inspirasyon at gawin natin positibo ang ating pag-iisip. Wag tayong mag-iisip ng negative mga kanday ko dahil paulit-ulit ko sinasabi yan, mag-i-impact po talaga yan sa inyo at malamang hindi kayo ifa-follow ng mga kapwa natin content creator kapag pangit ang lumalabas na comment mula sa inyong page o profile. So yun lang po mga kainday ko, patuloy tayong magsipag, magtiyaga at magdasal dahil wala po talagang imposible kapag ang pangarap natin ay sinamahan natin ng sipag. So yun lang po, God bless!